So what's up mga bro? First day ko sa TESDA ngayon. Kumuha ako ng course na carpentry NC2. At late na rin ako bro. <laughs> Ay, first day. Tapos late. Tapos na yung half day. Mamaya babalik ulit ng 1 PM. At may pinagawa sa aming activities online. Kaya yun muna ang gagawin ko habang lunch break. Eh, halos kakakain ko lang naman kaninang umalis ako ng bahay. Kaya gagawin ko na lang muna yung mga activities. Kala mo talaga nag-aaral ng ano eh. <laughs> Ng sagad eh. <laughs> So yun, 1 PM ang balik. And tapos na akong kumain bro. Oh, 50 pesos lang yung kinain ko, giniling with rice. <laughs> Pabalik na ako sa loob. Habang naka-lunch break, nag-ikot-ikot muna ako at pumunta ako dun sa workshop ng carpentry. So yun, nakita nyo naman yun. May mga bahay silang maliliit na ginagawa. So yun, tapos na ang klase. Wala rin naman kaming ginawa. Nag-answer lang kami sa online. At yun, <laughs> 3:30 uwi na kami. Babalik na lang kami sa Thursday. Kasi holiday bukas tapos Wednesday. Kaya Thursday na ulit ang resume ng klase namin. Wala masyadong nangyari ngayon, pero sa Thursday daw is diretso na kami sa mga workshop namin. At yun, orientation lang talaga ngayon. Tapos nagsagot tungkol sa career. Yun. Yun bro. At uwi na ako. Pinapalamig ko lang yung sasakyan kasi sobrang init. It's uwian time! Pihu! Sobrang init. Grabe, nakakapaso yung init niya. <laughs> So, yun! Nakauwi na ako dito sa bahay, bro. <laughs> Woo! Sobrang init. Grabe ba? Woo. Woo. So, yun. That's the first day. Yun yung first day ng back to school ni DaReal. <laughs> Orientation lang po ang naganap ngayon dun sa TESDA.
Halo-halo na yun eh. Halo-halo na yung orientation namin eh. Andun yung mga cookery. Andun rin yung mga automotive. Carpentry. Yun. Basta halo-halo na. Ang dami namin dun kanina. Ay. Pero naka-aircon doon. Malamig. Pero paglabas mo ng function hall dun sa pinag-orientation na namin, is sobrang init. Naka-drain ng energy. Woo!
First day na first day, na-drain agad.
First day na first day. Na-drain agad ang energy ni DaReal. Woo! First day na first day din, na-late ako eh.
May pasok kayo bukas?
<laughs> Wala kang pasok bukas kasi holiday bukas eh. Dalawang araw. So Thursday na ulit yung susunod na pasok namin. And maghapon yun, 8 to 4 or 5. Mga ganun. Dediretso na kami dun sa may workshop namin, mga ng carpentry. Yan, unti-unti po siyang lumalapit mga kaibigan dahil nagpapaalam po siyang ano? Ano yung papaalam mo? Wala kang ipapaalam? Ano yan?
Wala.
Ay, wala. Wala kang ipapaalam. Okay. Ano nga? Ano ipapaalam mo? Papakipot pa siya, oh. <laughs> What are you going to say? What's that? Ah!
Dahil huwag ka manonood ng TV pag di ka nagpaalam, ha?
Okay.
Okay.
Oh, ano? May sasabihin ka na?
No more.
Oh, ano yan? Remote ng...
TV. Daddy, can I watch TV, please?
Aro, ang sweet naman!
Please?
Kiss mo pa ako, ah!
Please? Please?
Kiss mo pa ako, ah! Oh, hug mo pa ako, ah! Apo, ang sweet naman! Pag ganyan ka-sweet yan, pwedeng manood ng TV yan eh. Paalam lang siya. Papakipot pa siya eh. Kasi di ba na-late nga ako? Ang naabutan ko kanina is about sa career. Mag-research ka daw ng gusto mong career. Kung ano yung strengths mo, ganon. I-research mo daw yon. Define mo daw kung ano yung mga gusto mo na gawin, yung mga hobbies mo. Alam mo yon, yung parang characteristic mo, mga interest, ganon. Tapos doon ka daw mag-base. So, ayun. After nun, pagka na-define mo na yung interest mo, yung sarili mo, is i-locate mo na yon. I-locate mo na if sa community nyo ba, in demand ba yon, yung career na gusto mo, yung interest mo, marami bang gumagawa doon, mag-e-excel ka ba doon sa tingin mo? If nakita mo na mag-e-excel ka nga, ganon, if nakahanap ka ng location na pag-e-excelan mo, If na-locate mo na daw yon kung saan ka mag-e-excel, edi it's time to act. Ganon. It's time para gumawa ka na ng action para mag-grow ka na dun sa career na napili mo. Ganon. So, paano mo magagawa yon? Siyempre, isosurround mo yung sarili mo ng mga same interest or yung mga tao na mamomotivate ka, yung mga maghanap ka na ng mga mentors, ganon. Yung mentors is hindi naman, ano yon, hindi naman kailangan na the same field kayo. Ang importante lang is yung makapulot ka ng aral sa kanya. If kung papaano mo ma-achieve yung certain goal mo. Yun. If paano ka mag-grow. Basta yun. Basta yung mentor is kung yung kapupulutan mo ng aral, mamomotivate ka na mag-excel, ganun, mag-grow. So, ayun. Ay, tapos ayun, alamin mo yung mga strengths mo. Paano mo malalaman yung mga strengths mo? Siyempre, alam mo na sa sarili mo yan, di ba? Alam mo na sa sarili mo yon yung mga strengths mo. Madedefine mo na yun eh, kung ano yung mga bagay na magaling ka, yung mga bagay na kayang-kaya mong gawin, gano'n na eh. Pero, paano mo naman madedefine ngayon yung weaknesses mo? Di ba? Ngayon, ang gagawin mo na, mag-a-ask ka na ng opinion. Yan. Mag-a-ask ka na ng opinion sa close friends mo, yung mga totoo sa'yo, yung mga honest opinions nila, tanungin mo kung ano ba yung mga dapat mong i-excel. Sa mga family mo, sa family mo, magtanong ka sa kanila kung ano ba yung mga nakikita nila sa'yo na kailangan mo pang i-improve, mga ganon. So yun bro, isurround mo lang yung sarili mo ng mga tao na makaka-impluwensya sa'yo ng mabuti, na yung mga tao na makakatulong sa'yo na ma-achieve mo yung mga goals mo. At siguradong sigurado rin ako bro na pag ganun nga yung ginawa mo, sinurround mo yung sarili mo ng mga positive people, mga tao na makapagturo sa'yo ng mga bagay-bagay na kailangan mo para mag-grow. Hindi talaga imposible na ma-achieve mo yung goal mo. Yun. Yun yung naabutan ko kanina. At The rest, wala na kaming ginawa. <laughs> Tumambay na lang kami doon. Pero pagkapasok namin sa Thursday is dediretso na kami doon sa work, ano yun? Ang tawag doon? Workplace? Work, hindi, ano, ang tawag doon?
Station.
Merong ano yun eh. Workout place? Parang gano'n. <laughs> Ah! Yun! Sa workshop! Ayun. <laughs> Sa Thursday, pagpasok namin, 8 a.m., dediretso na kami dun sa workshop station at dun na kami mag-aaral yung mga actual na yon. So yun mga bro, abangan nyo ang susunod na mangyayari dito sa carpentry journey natin. Kaya yun, hanggang sa muli mga bro, peace bomb!